Yan. Tapos next naman dito ay ang pagkatapos ng pinakuluan, nilalagay. Ayan na guys, lalagay na sa kumukulong tubig ang isda. Yan. Mga ilang minuto? Ayan na. So ito talaga guys, yung unang proseso nila. Yung mga fresh na isda, kailangan mo nang linisan, no? Linisin muna yan, kukunin ng mga lamang loob bago nila lutuin, bago nila. Ngayon, dito naman ay, kuya, ano dito? Ito naman ay labtinaw, yung fresh na isda na hindi talaga masyadong binibilad ng ilang araw. Yan yung labtinaw, kumbaga. Hindi siya dried talaga, as in. Yan. Tapos ngayon, iikutin natin yung lugar na kung saan ay dito nga pinapausukan na yung tinapa. Ito yung tinapa na hindi pa talaga siya luto o hindi pa pinausukan. So, ano to, kuya, nilalagay muna doon sa mainit na tubig para maluto. Ah, akala kasi namin, akala ko, diretso na. Pagtanggal ng mga ano, laman loob, tapos diretso pausukan. Niluluto muna pala. Ah, okay. Hinuhugasan muna. Oo. So, ito siya. Yan. Lalagay niya ng maayos sa lalagyanan. Yan. Tapos next naman dito ay ang pagkatapos ng pinakuluan, nilalagay dito. Actually, ito talaga guys. Ito na. Nakikita nyo ang malaking ano na yan? Ang kawa sa Waray. Nano ito niya?
Kalang.
Ha? Kalang? Ah, ito, kalang daw.
Kalang yan.
Oo. Sige, titignan natin kung ano ang proseso, paano paglagay din pagkuha naman. Okay.
Sige. So, na guys, ilalagay na sa kumukulong tubig ang isda. Yan. Mga ilang minuto? 15 minutes?
30, pag ano.
Parang lutong-luto talaga, no? Ah, okay. Grabe, init, no? Ayan na guys, tinatanggal na. So, ayan nilalagay guys. Lagyan muna ng Wow. So, ito na yon.
Mga tao.
Di ba na sa pagdarahan?